Yung pinaalis yung ano, mga vendor dito, gilid lang. May linya lang.
Ayan.
Magaling.
So, anong inalis na vendor?
Niluwagan lang, tapos bawal mag-parking.
Ay, inalis na vendor yung mga ano.
Ito pare-parehas yung payong. Blue. Blue yung mga payong.
Pagod na ako.
Pare-parehas na blue. Yorme's Best. Ayun o, nakagilid.
Yung malalaki.
Oo, yun o.
Ayan sila sa gilid.
Tuloy-tuloy na po kayo mga ating kuya, lahat ng klase, 20 pesos lang po, nakahang na nakapapag, 20 pesos. Ayan po, bagsak presyo na po. 20 pesos lang po, lahat ng klase. Pwera lang po dyan sa bedsheet.
20 pesos daw.
Love this again.
Doon na, ang dami na nasisira doon eh. Papasok sa amin.
Wala, tanggol. Plato.
Daga po sa
Kawawa naman yung daga. Pinag-iinitan yung daga.
Ha?
Pinag-iinitan nila yung daga. Papatayin yung daga. Hindi mo binigyan yun, oh.
Ha?
Ng 5 piso.
Sino?
Si nanay.
Bakit? Mamalimos ba?
Mm.